Hi guys! Welcome back again to my vlog. Good morning from my bangs. <laughs> It's ten oh three here guys. Nag-drive ako dito sa sentro. Kasi titingin ako ng mga ibibigay. Pagpasensya nyo na pala dito, dito sa ano yung nilagay ko kayo dito sa may, ano bang tawag dito? Dashboard. <laughs> Dito sa sasakyan. Wala kasi akong uh, lagayan ng cellphone guys. So ayan. So nandito nga sa sentro kasi bibili ako ng mga konting ano lang naman, ireregalo ni, hindi naman siya totally na regalo guys, parang ano na rin lang, konting pang snacks <laughs> or pang lunch ng mga teachers ni Lucas sa kindergarten. So this time, last, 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 last years kasi ay, dati ang ginagawa ko ay nagpapak ako ng mga maliliit na chocolates, tapos mga facial uh, mask, tapos hand lotion na maliliit. Pero this time ay babaguhin natin. <laughs> So mamaya ay ida-deliver ko sa kindergarten itong mga papamilihin. Tama ba? Itong mga bibilhin natin. So bibili lang, plano ko ay tinapay at saka titingnan ko kung ano ang meron sila doon. At plano ko ay juice. Kasi pag kape, meron naman silang kape sa <laughs> kindergarten. So plano kong bumili ng juice. So yan guys, ma-share ko lang nga pala dito sa amin. Hindi ko lang alam kung sa ibang schools dito sa Norway, pero sa dito sa amin ay uh, hindi uso guys yung uh, exchange gifts. Exchange gifts eh, sa school ng mga bata. So wala yung mga ganon-ganon dito. Ano lang, eh, pag nag-closing uh, sila or last day ng uh, last day ng ano ba to, school before Christmas vacation ay allowed yung mga bata sa school na magdala, for example, ng biscuits, ng sodas, I think, cacao, hot choco, oo, tapos uh, anything na gusto nila. I think except chips, hindi ko lang sure yung chips at saka candies. Pero hindi ko naman binibig, hindi naman nagdadala yung mga anak ko pag uh, ganon. Ano lang, yung mga tinapay na medyo matamis. <laughs> Like, yung may palaman na chocolate, mga ganon. Tapos, biscuits, Oreo biscuits. Tapos, uh, si Sofia usually nagdadala siya ng hot choco. Pero si Isaac ay wala. So, yun yung ano nila, closing ano nila dito. Nag, uh, ano lang sila. Nag, may, na, parang ano na rin nila, yung pang-celebrate po nila. Basta ewan ko. Basta, pero walang Christmas program. Walang mga Christmas Christmas program na nag-exchange gift tulad sa atin sa Pilipinas. So yan, ang dami-dami na ko ng <laughs> daldal. So tara guys, samahan niyo ako. At uh, dito pala ako sa center, may malapit na grocery sa amin. Kaso nga lang gusto kong pumunta din dito sa may Asian store. Dadaan muna. So, kasi nagre-reklamo na po yung tiyan ko na puro itlog na lang <laughs> ang kinakain ko. So yan guys, I'll see you guys later.
So, ayan guys, ito yung mga ibibigay ko. Ayan, tapos meron pa ibang ayan. At saka ito. Mm. Tapos ito yung juice. Ay. So, ayan lang ang ireregalo ni <laughs> Lucas sa kanyang mga teachers. Ayan, ayan. May pangmerienda na sila, ihahatid ko na. So, ayan guys, ituloy na natin. Bakit nag... So, ayan. So, na-deliver ko na nga yung mga pangmerienda ng mga teachers ni Lucas. Yan lang naman sa kabilang kalsada yung kindergarten niya, kaya mabilis tayo. Nakita niya ako, nil, binigyan niya, nag, ano siya, nag, uh, nag-clem, ano ba yung nag-clem? Nag-hug siya sa akin. On the way na sila palabas kanina, naka, ano na sila, naka-raincoat na sila. So, maglalaro sila sa labas kahit malakas ang <laughs> ulan ngayon. So, yan, walang pinipiling panahon ang mga bata sa paglalaro dito. Mapa-snow, mapaulan, ayan. So, ipapakita ko itong mga nabili ko sa Asian store, guys, kanina. Kailangan ko na to. Magsusopas kasi ako. Inoon ko na yung, binoboil ko yung manok. Ayan. Sopas, hindi mawawala ang talong, sayote, kamatis, at saka upo. At meron pang, ano to, Hello Panda. Mas mura kasi doon sa mga bata. At dalawang uh, soba noodles. Suba. Soba. Ito pa. Ayan. So, yun lang guys, ang mga napamili ko. At yun nga, yung mga tinapay-tinapay. Pumili din ako ng tinapay ni na Sofia at ni Isaac. At ni Lucas, syempre. <laughs> So, I'll see you guys again later. At magluluto lang ako. So, ayan guys. Tingnan niyo naman. Ang dami-daming sabaw ng aking sopas. <laughs> Ayan. So, paluto na siya. Itong mga ano na lang. Itong mga shell shells. Shell shells. Ayan. Ah, gutom na ako. Kailangan ko ito kasi malamig ngayon sa labas. Bago tayo pumasok. Ayan. Yummy, yummy, yummy. Ayan. So, ayan guys, kain na tayo. Ito na yung lunch ko before ako papasok sa trabaho. Magiging dinner ko na din pag uwi ko. <laughs> Si Sofia at saka si Ronnie ay gustong-gusto nila ito. Sana may matira pag, uh, <laughs> pag uwi ko.
Mm. Sarap. Tapos si nag ano ako, linabas ko yung uh, sausage sa freezer, tapos magra-rice sila. So, pero kung ubos naman pagka-uwi ko, may nabili naman tayong talong or upo dyan. Pero tingnan natin kung gaano tayo kapagod pag uwi, pagka-uwi natin. <laughs> Mm. So yan guys, kain lang ako ha. At may twenty-five minutes pa ako bago ako pumasok. So see you, see you. Hi guys! Ayan, nasa bahay na naman ako. Come Lucas, ayan, tatatlo kami dito. Ay, apat pala kasama si Happy. Happy, say hi. Say hi Lucas. Happy is here.
Hi.
So ayan, si Ronnie at saka si Isaac guys ay nasa football training. Kahit umuulan, nag-training pa din yung batang yon. Say hi, Happy. <laughs> No, no, be careful, be careful. Ay, sorry. So, ayan guys. So, yan yung araw natin for today. Yan yung aking masishare <laughs> sa vlog na ito. No, no. Ay, ang gulo mo. Happy. So, ayan. Akala ata niya, buto ako. <laughs> So, thank you guys for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe in our channel. Pinay Mom in Norway.
Norway.
Bye. Aray, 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 Happy.